In terms of po yung hindi makalimot o yung tinatawag po nating compliance, di po ba? So, ang maganda po, i-organize po natin yung mga gamot natin. Do alam naman po natin ngayon may mga nabibili naman po, di ba, na mga tablet containers po. So, kumbaga po, markahan na natin na gantong oras po, iinumin siya, gantong oras sa araw na to, ganyan. Tapos, minsan po, salit-salit. Yun po kung meron po tayong kakayanan na bumili po noon, dahil budget din po yun, pwede naman pagsamasamahin. Kumbaga po, pwede natin i-assign sa iba-iba pong pakete na i-label na po natin kung kailan natin iinumin. Tapos po, kung sa pagpapaalala po, pwede po tayo maglagay ng parang mga reminders po.
Mm.
Halimbawa, kung sa ref po, yun yung una nyo nakikita, lagay nyo na po na, kumbaga, ito na yung panahon para uminom ng gamot. Yung iba naman po, kung pagkagising na umaga, nilalagay naman po nila sa salamin po, sa dingding.
Sa dingding. <laughs>
Basta kung ano po yung matatandaan nila.
Oo.
Of course po, maganda kung meron talaga sila nakasulat na dapat nilang inumin po. Or kung meron talaga pong tao naman na makapagpaalala, maganda rin po yun.
So, dapat meron kang asawa, friend.
Asawa, pwede ka mag-organize. <laughs> Pwede ka na mag-organize eh.
<laughs> Pero at least mas maganda, meron kang someone na may magpapaalala, di ba?
Kailangan. Eh, kung si Doc Lisa at saka si Doc Willie, okay yan, magpapaalala, nagki-care sa isa't isa. Eh, paano naman yung iba? Kung magkakaroon ka ng asawang very caring at very particular dun sa mga, maganda yon.
Correct, oo.
Tama ka naman dun, friend.
Oo. Pero mahirap din syempre umasa sa asawa.
Sa asawa.
Opo.
Marami kasing pasyente, hindi nila alam yung gamot nila.
Silang mag-asawa.
Walang kaalam-alam palagay natin yung lalaki. Yung asawa lang ang may alam. Maganda ba tong strategy o
Sana po alam din po nung pasyente, alam din po nung mga kamag-anak, no, kung sino man yung loved ones.
nung pasyente kung ano yung gamot niya?
Kasi di ba, Doc, like halimbawa sa diabetes po, di ba, ang ginagawa pong approach dapat parang sama-sama po. So halimbawa, yung caregiver, yung taga-alaga, yung anak, yung asawa, para at least po naiintindihan po rin nila kung ano yung pinagdadaanan ng pasyente. Kung bakit kailangang uminom ng gamot sa gantong oras.
Mm.
Kung sa diabetes po, di ba, kailangan na tama yung oras ng paggamot niya dahil though ayaw po nating tumaas ang sugar level ng pasyente, ayaw din naman po nating bumaba.
Bumaba.
So, kailangan po, alam po nila at naiintindihan po nila yung sitwasyon.
Oo, kasi baka biglang mag-hypoglycemia, mag-collapse na.
Hypoglycemia. Opo.
Alam ng mga tao kung anong gagawin dun sa pasyente.
Opo.